Ito guys, gagawin namin MUX, aircon ng MUX, yung high side niya, may leak yung itong pipe niya.
Nagdaan.
Ayan. So, bali ito yung may leak niya yung
Ito na punta kanina dito?
iba yun. Mirage yun na hatchback yung kanina. Bali, sa low side naman yun.
Ah.
So, ito yung gagawin. Papalitan ng ano, hose.
Ito galing no dito, no? Ito yung walang ano din, no? Walang leak dito, no? Wala na yan. Wala na kanina pa.
Isuzu MUX. Bali, high side yung ano niya, may tama. Ang init, kaya ano, paso-paso ako, mainit na yung makina kasi. So ito pala guys, na-crank na yung ano nito, hose. Ayan, bago na yan oh. So ikakabit na lang namin. Ito. Kaya hawakan mo. Ah. Ito. Nakikita ba? Hindi ko sa ibabaw to? Sa ibabaw yata to eh. Ha? Hindi ah, sa ibabaw nito to. No?
Nagigit? Yan yan yan.
Kasi dito yung sa loob, di ba? Oo.
Oo, ganyan yan.
So ito guys, pressure na lang namin. Para ano, pressure na lang namin to.
So yun guys, lagyan na lang ng langis. Na-vacuum na yan.
Yun ko.
So karga na lang ng freon na. I-washing na rin namin guys yung condenser nito. I-cleaning na namin para matanggal na yung mga dumi-dumi niya. Ito guys, start na lang to. Yun. Paki-on sir yung aircon. Yun, gumana na yung aircon guys. May aircon dual to, di ba sir?
Oo.
Paki-on na rin po. Paki-on din po. Tapos paki-pull na lang sir yung blower niya. So ito guys, ayan. Gumana na yan.
Hindi, para mabalik sila sa kuwan niya, sa pagwala ng partner.
Ayan, dagdagan ko na lang yung computer na.
Oo. Post net nila. Ano lang ay mo? Pare na. Masugod niya. Kag isa.
Para maluwag yung panbelt niya. Para maluwag ng konti yung panbelt niya.
Kasi, ano yan, para umingay yan. Pag umingay siya,
Pagka kinakarga siya, nag-ingay. Pag kinakarga, nag-ingay.
ito.
Oo, ayan o.
Oh. Check lang natin yung loob guys. Kung yan. Malamig na siya ng konti pero kulang pa yung ano niya. Tapos tingnan natin yung rear. Yun. Maganda na yung lamig niya sa rear pero kulang pa talaga siya ng rear. So ito guys, okay na to. Ang ganda ng lamig niya oh. Return na yung moist niya.